Choco! Pen, pagod na eh, mama. Pagod na. Yeah. So, ayan. Nakapagpalit na tayo ng sapin ng upuan. Ayan. Malinis na. Hmm, sarap ng hangin. So, oh, nagsipasok na kayo lahat dito yung mga balahibo nyo, ha. Walang tigil yung electric fan. So, ayan guys. Flex ko lang. Bumili kami nito. Ayan. Rechargeable. Kasi, naisip ko na kapag aalis kami, delikadong mag-iwan ng electric fan na bukas, lalo walang tao. So, ito, rechargeable naman yan. Kahit magkusa siyang malobat, okay lang. Kasi kawawa itong mga aso o magsasummer na. Magsasummer na tapos, wala, pagka halimbawa umaalis kami, katulad niyan, wala yung anak ko, hindi ako makaalis kasi baka tulad nung nangyari kay Accel, na heat stroke. So, ayan, bumili kami niyan. Hmm. Rechargeable. May nabibili raw na battery niyan, kaya okay lang na malubat siya. At least, hindi sa kuryente. Kasi yun, walang humpay yan, no? Maghapon magdamag yan. Hmm. Clover, este, Punggok. Baba dyan? Nakikichismosa ka na naman, ha. Yung amo mo, hindi nakikichismis. Ikaw nakikichismis ka. Yan. Anong masasabi mo, haba? Malinis na naman ang bahay. Ah, wala kang pake. Ikaw, Clover? Wala rin. Walang iihi dito, ha? Walang iihi dito. So, ayan guys. Hindi ko pala naliligpit yung vacuum. Mas magandang gumamit ng vacuum kapag may aso, guys. Kasi, ano, ipon ang balahibo. So, mamaya ko na ito lilinisin sa loob. Ayan, oh. Sa bawat vacuum ko, guys. Ayan, puno. Puno ng balahibo. Ayan, oh. Imagine mo yan. Hmm. Diba? Daming balahibo, puno lagi yan. So, ano itim? Multitasking tayo ngayon, guys. Dahil, habang naglilinis, ayan ang aking labahin, yung mga tinanggal ko. Ayan, pati mga stuffed toys. Si Kisa, takot sa vacuum. Ayan, oh, nandyan siya.
Yan. Washing tayo ngayon ng damit. Ay, puno na pala. Napuno ang tubig. Sorry naman. Umapaw. Bakit hindi mo in-off ang gripo, haba? Umapaw na pala. Dami nating labahin guys, oh. Papalaba ko sana yan sa laundry kaso minsan hindi ko gusto yung amoy. Bango lang siya pero yung mga stain hindi talaga na ano. Ayan na naman, oh. Ano na naman narinig nyo? May nagbukas na naman ang gate? Ha? May nagbukas na naman ang gate. Huwag niyong iihian yung labahin ko, ha? Clover! Choco, huwag nang kumahol. Maingay. So, ayan guys. Meron pala silang treats bago. Bili ni ate kahapon. Ayan, oh. Ayan. Bow and wow. Bow and wow. Baka naman. <laughs> Ayan, oh, colorful. Pero ang may gusto lang nito, ayan si Choco. Yung malalaki ayaw nila. Ayan, pakikita ko sa inyo guys. Ang laman. Ayan, oh, cute. Oh, bebe. Mm. Ayan, gusto niya yan. Pero itong mga to, choosy. Napipilitan lang, oh, inaamoy-amoy lang. Kainin ha, huwag ilalagay dyan lang. O ba't nilapag mo lang haba? Kainin mo yan. Ayan lang, oh, inilapag lang niya, oh. Mga choosy itong mga to eh. Oh, kala mo naman, napaka-special ninyo ha. Choco, asan na yung binigay ko sa'yo? Kainin mo yan. Ayaw mo, kukunin ko. Kukunin ko yan. Pag may nakikita siyang marami, guys, gusto niya lahat kanya. Makikiagaw pa yan sa mga kapatid niya. Lalabahan ko yung mukha mo. Yan. Yan siya, guys. Oh, colorful ng laman. Nakakatuwa. Yan. Sauce! Ano na naman yan? Kainin mo yan, Choco. Bus-, busog ka pa? Hmm? Choco, oh. Nagla-lunch na. Ay, si Kisame pala. Kisang! Yummy ng lunch mo? Wow, yummy ng lunch niya ah. Walang pake oh. Hindi pansin si mama. Mm. Walang pansinan. Ayan yung mga treats nila guys oh. Treats ng aso. Ang kusina namin ay halo. Pagkain ng tao, pagkain ng aso. Yan. Kasi ito namang aming occupy na ito eh, metro kwadrado lang. Kasya lang sa aming ilan to? one, two, three, four, five. Limang aso, isang pusa. Plus dalawang tao. Alam mo? Mas marami pa yung aso kaysa tao. Pero may nagtatanong kasi, Bakit daw dumami ang aso ko? So, uulitin ko na naman yung kwento. Habang naglalaba ako. Sige, ikikwento ko na lang kung bakit. Ang kauna-unahan naming aso ay si Accel. Isa lang talaga siya na spoiled namin. Kaso, namatay na siya. Na heat stroke. Kaya nga ako nakabili ng rechargeable na electric fan. Ito yung pangalawang ampon ko naman. Ito, ito si Clover. O, ayan o. Yung boss ko dati, nakiusap na kunin ko na dahil ang aso niya ay twenty-eight na. Alaga lang nila yun ah, hindi kasi sila nagpapakapon eh. So, so sobrang dami na, hindi na raw nila kaya kasi nga sa sobrang dami, magastos din. So, naawa naman ako, baka mapunta sa iba, kinuha ko. So, naging dalawa ang aso ko. Eh, hindi ko alam na ito palang si Clover. Clover, tumingin ka dito, tinichismis kita. Babae pala ito. So, nung nagkaedad siya, siguro mga three months nung nakuha ko siya. Si Accel naman nun ay siguro mga apat na taon na yata. Inasawa niya ngayon ito nung lumaki na. Ayan, si Clover, inasawa niya. O, di nanganak, ayan ang anak ko, maldita rin. Tapos, ayun pa. Tapos, meron pa. Ayan. Mm. Diba? Iba-ibang lahi. Plus, ito, bigay ng kaibigan ko yan, guys. Sa mga aso ko, wala akong binili kahit isa dyan. Dahil ang totoo, ayan o, kinakain na niya yung treats o. Diyan pa talaga sa labahin ko umupo. Kung di ka ba naman, talaga naman. Huwag kang iihi dyan ha. Marami na kasi siyang Shih Tzu, guys. Eh, bali nanganak dalawang beses. Yan. Yan si Choco. Hindi ako bumibili ng aso, guys. Kasi kung tutuusin mo, ang dami mong ma-, pwedeng ma-, maaalaga ang aso kung talagang dog lover ka, kung animal lover ka. Yung mga nagkalat lang dyan, kung marami kang pera at maluwag ang bakuran mo. Kunyari, nasa medyo bukid-bukid ka. Eh, kasino lang naman yan, pagkain lang yan. Tapos yung mga, ah, yearly vaccines niya ng anti-rabies. Madali lang alagaan ng mga aspin, guys, at cute din sila kapag talagang malilinis. O, tingnan mo naman, ang tataba. Supladita pa yan. Mm. Diba? Kaya, ayun, balik tayo sa pagdami ng aking aso. Ayan, dumami talaga siya. Pero, bago pa yan nagkaanak si Clover at si Accel, yung friend ko talagang nangako na siya na bibigyan niya ako ng Shih Tzu kapag nanganak yung aso niya. Kasi, nung time na yon wala pa kaming aso. Nagkataon lang na bago nanganak yung aso niya, may nagdala ng aso dito sa akin, yung pinsan ko. Ang Ang nanay daw nun ay, ano ba yun? Yung parang tigre na aso. Chow chow ba yun o chihuahua? Chow chow, basta medyo malaki rin naman at mabalbon. Pero nakawala, ang nakaasawa ay aspin. Kaya, ayan, mistisa na lang yung mga yan. Yan. Pinamigay yung mga aso kasi hindi pure breed ang nakaasawa dun sa aso niya. Kaya ayan, nagkaaso ako ng di oras. O ngayon, nung nagkaaso ako ng isa, may nagpaampon pa ng isa, ito nga, nanganak. Paulit-ulit ako, no? Eh, paulit-ulit din kasi yung may nagtatanong. Siguro kasi nakikita nila, ganyan lang yung bahay namin, oh. Mm. Tapos ang dami kong aso. Pero guys, alam nyo ba, laking pasalamat ko na nagkaaso kami. Kasi muntik na kaming pasukin dito ng magnanakaw dati. Ngayon, medyo takot na silang pumunta rito kasi maraming aso, maingay. Hindi man nangangagat, maingay. Maaalerto ka kaagad. Yan ang kagandahan naman pag may aso. Pero, yung mga disadvantages ng may aso, syempre, gagastusan mo talaga. Lifetime commitment yan hanggat buhay. Kailangan mong pa-vaccines, yung ngayon, nagkakatapos lang namin mag-vac-pa-vaccine ng, ay, ang bastos ni Choco, o nag-asawa na naman kay Kisame. In-heat siya ngayon guys, kaso nga, sabi nung anak ko, wag munang paanakin. Choco! Bad! Bad ka! Choco! Napakasalbahe mo talaga. Pusa yan. Babae si Choco guys. Kaya lang in-heat kasi siya, kaya kung sino-sino na lang ang kanyang inaano. Choco! Tigil na! Psst! Ay! Iyon. Nasaan na nga ba ako sa kwento ko? Na-distract. So, ayun. Kaya dumami ang aking aso. Ayun. Na-distract ako guys. Nawala na ako sa kwento ko. So, ayun. Basta kaya dumami ang aso ko, hindi ko sinasadya. Sa totoo lang, ang gusto ko talagang mga alagaan ay maliliit na aso lang, like Choco. Kasi, dati, takot ako sa malalaki. Kasi pag nai-spoil dyan guys, nag-iiba ang ugali rin. Nagiging alpha na sila, nangangagat na kahit amo pa yan. Depende rin kasi kung paano mo silang disiplinahin, parang tao din. So, yun lang guys. Ang share ko ngayon, kung bakit dumami ang aking aso. Yun. Tapos, si Choco, in-heat. Baka sa, sa sunod na pag-inhit niya, saka namin siya papaasawahin para magkaroon ng tuta. So, yung mga gusto ng tuta dyan, basta huwag pababayaan. Line up na guys. <laughs> Ito si Choco. Oh, yan. Paanakin namin yan isa lang para sabay kapon.
Parang nababaliw si oh, tingnan mo oh. Baliw-baliw na yan eh. Gustong mag-asawa. Baliw-baliw. Pungging! Mm, ang sarap ng upo mo dyan ha. Kapapalit lang ni mama ng sapin ng upuan. Ngisi-ngisi ka pa. Huwag iihi dyan ha. Yun nga pala. Yung kwento ko. Pag marami kang aso, marami kang trabaho. Kailangan palit ka ng palit ng mga sapin ng higaan, ng upuan, kasi may mga instances na umiihi sila. Parang mga bata yan guys eh. Parang mga apat na taong gulang na bata, mga pasaway. So, yun lang. Sunod ulit, kukwentuhan ko kayo tungkol sa aso. Kung bakit. Yung mga disadvantage at advantage ng may aso. May bantay ka, pero hindi ka naman makaalis kasi walang bantay ang aso. Walang magpapakain ng aso. Ganon ang mga disadvantage guys. Pero promise, stress reliever ang mga aso. So, yun lang. Haba, bye-bye na. Bye-bye. Yun lang po.